What's up sa lahat po ng mga players out there?
Ito po ang ating opisyal na listahan ng mga sumali sa ating Rapol Draw para sa araw ng Sabado, August seven, twenty twenty-four, at kung mapapansin po ninyo ay dalawa lang po silang sumali at ang nakakatuwa lang po ay mga bagong player ang sumali. At eto naman po, alam nyo na po kung ano po yan. Hali po kayo at samahan po ninyo ako para malaman kung sino sa kanila ang mananalo ng tatlong daang piso. Congratulations, player number two. Huwag na po nating patagalan at isend na po natin sa ating winner na si Sir Jones ang kanyang napanalunang tatlong daang piso. Congratulations po ulit Sir Jones, sana po ay makatulong po ang kaunti nating papremyo.